The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo.
Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Ang ating one time the New Filipino Time, mga kabrigada, alas 6 na po ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, mga naulila ng batang namatay sa NAIA accident, tuloy ang sigaw ng hustisya. Pangulong Marcos, ipinag-utos ang investigasyon sa palpak na bollard sa paliparan. Vlogger na nagpakalat ng fake news na ire-raid ang bahay ni dating Pangulong Duterte sa Davao City, kinasuhan na ng PNP. VP Sara, tinawag na makasarili ng palasyo dahil ayaw ibahagi ang solusyon sa murang bigas. Inflation rate naman nitong Abril, naitala sa 1.4%, pinakamabagal sa loob ng 5 taon. At conclave sa pagpili ng susunod na Santo Papa, magsisimula na bukas.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Martes, May 6, 2025, kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos ang nakakalungkot na aksidenteng naganap sa NAIA nitong linggo, mga kapamilya ng batang namatay sa pangyayari, patuloy po ang sigaw ng hustisya. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nangungulila pa rin hanggang sa ngayon sa isang funeral homes sa Lipa, Batangas sa mga naulila ng 4 na taong gulang na babaeng si Malia Yuchen Masongsong. Si Malia nga ang isa sa mga nabiktima ng kamakailang pag-araro ng itim na sasakyan sa may rampa ng NAIA Terminal 1. Inilarawan naman bilang bibo, sweet at mabait si Malia ng kanyang mga kamag-anak. Dagdag pa nila, close na close rin naman ito sa kanyang ina na maalalang isinugod rin sa ospital dalangan ng kaparehong aksidente. Ngayong araw, kinumpirma naman ni Tatay Danmark Masongsong na nasabi na niya sa kanyang asawa ang malungkot na sinapit ng kanilang anak.
Ano po, sinabi ko lang po na ano, tinanong ko po siya kung ano mga nangyari, kung natatandaan niya. Nung natandaan niya po, nung nakwento niya sa akin, doon ko na po inunti-unti na sabihin na wala na kaming anak. Sabi ko sa kanya, "Mami, wala na, iniwan na tayo ni Mahal. Iniwan na tayo." Sumigaw po siya, sumigaw, umiyak. Nagwawala, pero hindi po niya maano ang katawan niya, gusto niya magwala.
Sa kasalukuyan, patuloy na umaasa si Danmark na makakamtan nila ang hustisya para sa kanilang pinakamamahal na unika hiya. Ilan naman sa mga naabot ang nakiramay sa burol ngayon sina Finance Secretary Ralph Recto kasama ang kanyang pamilya at maging si DOTR Secretary Vince Dizon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, iniutos na ni Pangulong Bongbong Marcos ang agarang investigasyon sa umano'y substandard na bollard sa NAIA Terminal 1. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na ang naturang mga bollards ay na-install noong Hulyo 2019 sa ilalim ng dating administrasyon at sa pamumuno noon ng dating Transportation Secretary Arthur Tugade. Ayon pa kay Castro, kabilang sa paiimbestigahan ng Pangulo ay kung paano isinagawa ang procurement ng mga ito, pati na rin ang pagsuri sa specifications at kalidad ng mga materyales. Inatasan ng Pangulo si Secretary Vince Dizon na pangunahan ang pagsisiyasat at tiyaking mapapalitan agad ang mga bollards upang masiguro ang kaligtasan ng publiko. Naganap ang insidente nitong linggo ng umaga nang araruhin ng isang SUV ang mga taong nasa harap ng terminal. Hindi napigilan ng mga bollards ang sasakyan na nagdulot ng trahedya.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Vlogger naman po na nagpakalat ng fake news na ire-raid ang bahay ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Davao City, kinasuhan na ng PNP. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Kinasuhan na ng Philippine National Police ang vlogger na nagpakalat ng fake news kaugnay sa umano'y raid sa bahay ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Davao City. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Colonel Randulf Tuaño, alas 12:20 ng tanghali kanina nang formal na inihain ng Police Regional Office 11 at Anti-Cybercrime Group ang kaso laban sa vlogger sa Hall of Justice sa Davao City. Nahaharap ito sa mga kasong paglabag sa Article 154 ng Revised Penal Code o unlawful use of means of publication and unlawful utterances in relation to Section 6 ng Republic Act 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012. Base sa video ng vlogger, 30 tauhan daw ng Criminal Investigation and Detection Group at 90 tauhan ng Special Action Force mula Luzon ang niraid ang bahay ng dating Pangulo na naging dahilan ng pagtitipon-tipon ng Duterte supporters. Hindi muna ito pinangalanan pero batay sa investigasyon ng PNP-ACG, ang video na naipost nito ay fabricated. Sinabi ni Tuaño, malinaw na bahagi ng disinformation campaign ang kanyang video. Samantala, ito ang kauna-unahang kasong isinampa sa ilalim ng bagong tatag na Joint Anti-Fake News Action Committee ng PNP. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, may panibagong banat ang palasyo laban kay Vice President Sara Duterte. Ito'y kasunod ng pahayag ni VP Sara na posible naman daw ang 20 pesos na bigas, ngunit pinili lang niyang huwag ibahagi ang paraan dahil ayaw umano niyang tulungan si Pangulong Bongbong Marcos. Bilang tugon, tinuligsa ng palasyo ang pahayag at tinawag si VP Sara na makasarili at asal bata. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinawag ng Malacanang na makasarili at asal bata ang naging pahayag ni Vice President Sara Duterte kaugnay sa kanyang komento tungkol sa posibilidad ng pagbebenta ng bigas sa halagang 20 pesos kada kilo. Sa isang panayam, sinabi ni Duterte na posible namang maipatupad ang 20 pesos na bigas, ngunit tumanggi siyang ibahagi ang paraan kung paano ito masasakatuparan dahil anya ayaw niyang tulungan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Bilang tugon, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na hindi isang malaking playground ang pamahalaan para sa mga kilos na anyay asal bata.
Dagdag pa ni Castro, ang ganitong uri ng pag-uugali ay nagpapakita ng tunay na anyo ng Vice Presidente bilang makasarili. Tanong tuloy ni Castro, hindi daw ba naiisip ng Vice Presidente ang kapakanan ng taong bayan, lalo na't marami sa mga Pilipino ang hirap na makabili ng pagkain lalo na ng bigas. Ayon pa kay Castro, wala na dapat inaantay na timing ang sinuman at agad na ibahagi ang kaalaman na makakatulong sa mamamayan.
Lumalabas po kasi kung ano po ba talaga ang anyo ng ating Vice Presidente. Lumalabas ang tunay na kulay ng Vice Presidente bilang isang public servant. Sa pag-amin niya pong ito, na hindi niya isi-share kung ano man ang kanyang kaalaman kung mayroon man talagang kaalaman. Dahil nga sa ayaw niyang pagtulong sa ating Pangulo. Ito ay nagpapakita ng isang makasarili. Tandaan po natin, ang paglilingkod sa bayan ay hindi isang laro. Ang gobyerno, ang bansa ay hindi isang malaking playground. Huwag naman po sana maging asal bata ang Vice Presidente.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, lalo pang bumagal ang inflation rate o yung antas ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Ayon po sa Philippine Statistics Authority o PSA, ang inflation rate nitong Abril ay naitala sa 1.4%, pinakamababang inflation mula November 2019. Mula naman sa 1.8% na inflation noong Marso at higit na mababa po yan sa 3.8% inflation noong Abril ng nakaraang taon. Ang dahilan ng mas mababang antas ng inflation sa Abril ay ang mabagal naman na annual increment sa index ng food and non-alcoholic beverages sa 0.9% noong nakaraang buwan kumpara sa 2.2% nitong Marso. Ang nag-ambag naman sa pagbaba ng inflation ng food and non-food alcoholic beverages ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa, partikular dito yung talong at fish and other seafood tulad po ng galunggong. Sa ngayon, nananatili po ang average year-to-date inflation sa 2%.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, oras sa Pilipinas, alas 6:12 na ng gabi.
Kababayan, patuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Pagka-Senador, Marcoleta. Number 38 sa balota.
Political advertisement paid for Rodante Marcoleta.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, idineklara ng Palasyo ng Malacanang ang May 12, 2025 bilang special non-working day sa buong bansa. Sa bisa ito ng inilabas na Proclamation 878 na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin, layunin ng Palasyo na mabigyan ng sapat na panahon ang mga mamamayan upang bumoto at makibahagi sa national at local elections.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, dalawang pambato po ng Pilipinas ang kinilala sa prestihiyosong World's 50 Best Beaches 2025 list na inilabas kamakailan. Pumangalawa ang Entalula Beach sa El Nido, Palawan, habang nasa ika-38 pwesto naman ang Bonbon Beach sa Romblon. Ayon naman kay Palace Press Officer Claire Castro, itinuturing ito ng Department of Tourism bilang patunay sa natural na ganda ng Pilipinas at sa lumalakas na posisyon ng bansa bilang isa sa mga nangungunang beach destinations sa buong mundo. Mula raw sa mga mala-postcard na tanawin ng limestone cliffs at malinaw na katubigan ng Entalula Beach hanggang sa mahabang sandbar at payapang kapaligiran ng Bonbon Beach, pinatunayan ng mga islang ito ang kagandahan ng Pilipinas.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, tiniyak ni Senador Christopher Bong Go na mananatiling prioridad ng kanyang serbisyo ang pagsusulong ng mga programang direktang makikinabang ang mahihirap na mga Pilipino. Ito ay dahil sunod-sunod siyang nangunguna sa mga pinakahuling senatorial preference survey. Taos-puso siyang nagpapasalamat sa mga Pilipinong patuloy siyang sinusuportahan. Ayon sa senador, patuloy niyang ilalapit ang serbisyong medikal, abot kayang bilihin at maayos na kabuhayan sa mga nangangailangan.
Sa abot po ng aking makakaya, patuloy kong isusulong ang mga programa at batas na mas lalong maglalapit ng mga serbisyo ng gobyerno sa ating mga kababayang Pilipino, lalo na ang mga mahihirap at walang ibang malalapitan kundi ang pamahalaan. Ilapit po natin ang serbisyo ng gobyerno sa ating mga kababayang mahihirap.
Aniya, ang tunay na tagumpay ay ang pagkapanalo ng mga programang makatao. Sa huli, hinikayat naman niya ang publiko na suportahan ang buong Duterte senatorial slate bilang bahagi ng pagpapatuloy ng mga programang para sa masa.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, simula bukas, May 7, ay mag-uumpisa na po ang proseso para sa pagpili ng susunod na Santo Papa. Ang conclave ay arangkada na bukas sa Sistine Chapel para ihalal po ang papalit sa namayapang si Pope Francis. Magtitipon-tipon naman ang nasa 130 Cardinals mula po sa iba't ibang bahagi ng mundo para rito. Ang conclave po ngayong taon ang itinuturing naman na most diverse sa kasaysayan. Binubuo kasi ito ng 37 cardinals mula sa iba't ibang rehiyon sa Amerika, 23 mula sa Asia, 53 mula Europa, 18 sa Afrika at 4 mula naman sa Oceania. Kinakailangan po ang two-thirds ng boto para mapagkasunduan ang susunod na Santo Papa. Matapos naman ang botohan, ay susunugin po ang kanilang mga balota. Kung nagkasundo na at nakuha na ang kinakailangang boto, magiging puti ang usok sa chimenea, hudyat po ng bagong lider ng simbahang Katolika. Hanggat di pa ito natatapos at napagkakasunduan, mananatiling itim ang usok dito.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, hindi nalingid sa kaalaman ng lahat na ang mga lalaki ay hindi masyadong vocal pagdating sa kanilang emosyon. Ang mga lalaki ay may tendency na i-hold back ang kanilang emosyon sa maraming pagkakataon. Ayon sa mga eksperto, ito ay bahagi ng upbringing at societal norms na nagsasabing ang mga lalaki ay dapat matatag at hindi madaling maapektuhan. Ang balitang ito hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule, lalaking angat, tumatagal.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of change.